Hello, welcome to Water Sign Philippines. So, reading tip for Water Sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Take only what resonates. Hindi ito magre-resonate sa lahat, unfortunately. Hindi ko po makukuha lahat ng energy ng water sign sa mundo. So, pagpasensya mo na lang, guys. Medyo hindi ako okay ngayon. <laughs> Medyo masama yung pakiramdam ko. But anyway, we'll try to do the reading. Yan, itatry ko yung best ko na ma-deliver sa inyo yung message. But anyway, let's start. Sa mga gusto magpa-personal reading, last call na lang, guys. Hanggang August na lang ako mag-accept ng personal reading. August 2025. And then, hindi ko alam kung kailan ko maibabalik yon. Medyo magpapakabisi po muna ako sa ibang business po and project. So, yeah, sa mga gustong humabol, let's start what we have here for the sign of water sign. Please do like and subscribe, guys. Pa-comment dyan sa baba. Kahit heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun sa akin. Water sign, you do have here the Two of Pentacles, the Four of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Okay, you're focusing dito sa career, money, gusto mo makapag-ipon, gusto mo mag-focus sa bagay na ito. And I feel like there's something here na with the Two of Pentacles, mga bagay na inaaral mo or nalalaman mo, no, yung iba continuous ang learning. Yung iba, gusto mo palang malaman or nandun na yung nasa isip mo na gusto mong matutunan more itong bagay na ito. And, yeah. If you're dealing with someone na pwedeng disconnected ka dito sa taong to, I can see love mula sa'yo. Nakakaramdam ka ng pagmamahal mula dito sa taong to. And you're waiting, patiently waiting, no? Regarding sa connection ninyo, maaaring kung kailan ito maisasakatuparan, etc. Person na nakakonect mo, the person that you're dealing with, you do have here the Seven of Wands, Aries, Leo, Sagittarius, Six of Pentacles, and the Nine of Wands, Aries, Leo, Taurus, Capricorn, Virgo, Sagittarius, Gemini, and the Virgo energy is also here. Yung person, Okay, so yung person na kakonect mo, medyo nahirapan siya ngayon. Marami siyang challenges. I feel like may pagtutulungan na nangyari sa inyo in the past. And, oh, alam mo itong taong to, matapang siya, kaya naman niya. Yung kung ano man yung mga bagay na hinaharap niya or pinupush niya sa sarili niya, nakikita natin, pinangangatawanan naman talaga niya yon, pinupush niya yon and ginagawa niya yung best niya na mapatunayan na talagang ito, gagawin ko to kasi kaya ko to. Parang ganun. Meron naman siyang mapapatunayan dito. So, ano yung emotions ninyo sa isa't isa ng person na to? Three of Cups. Maybe yung iba sa inyo, you could be friends. May iba ka pang options. Pero with the Six of Wands and the Judgment, maaaring konti lang yung kaya mong maibigay sa kanya, time, effort, or whatsoever. Or, you know, kung ano man rason. Pero with the Judgment, I feel like you have already awakened sa kung ano yung gusto mong mangyari sa future, kung ano yung totoong nararamdaman mo for this person. Alam mo na yun eh. And the Hierophant, I feel like you're being patient pagdating sa connection ninyo ng person na to. Part of you, kung may disconnection, nakikita natin gusto mong makipag-reconcile dito sa taong to. Emotion ng person na to towards you. Yeah, this person is working out sa kanyang stability, kung ano yung mga bagay na mahalaga sa kanya, talagang gusto niya, ipupush niya yung sarili niya, ma-achieve yung mga bagay na yon. And with the Emperor is here, so this person is building his or her own empire. So sabi ko nga may mga bagay siyang binubuo sa ngayon. Actually, your person could be very busy right now. Pwedeng, ano yung utak niya eh, preoccupied. So, hindi ko nakikitang nasa isip niya ngayon kasi masyado nga siyang, ano eh, pinupush niya yung mga bagay na medyo mahirap pero kakayanin niya at talaga nakikita natin kaya naman talaga niya. So, lalo na sa mga new beginnings. I feel like in the past may offer itong person na ito sa iyo. Like some kind of madali ang offer or feeling niya magbubunga itong offer na ito. Or yung iba, this person is parang nagkaroon na siya ng offer na ano, na parang Parang ganito, anakan mo na lang ako, ganun, or gusto ko magkaanak sa'yo, parang ganun, kind of offer. Or maybe, yun nga, papunta sa ganun agad, partnership, relationship. Wait lang, guys. Okay, I'm back. So, nakakita tayo ng mga offer na ganun in the past. So, what will happen in the future sa inyong dalawa? So, in the future, you do have the Fool, the Six of Cups, and the Two of Cups is here. The Knight of Swords. Nakikita natin itong person na to kung ano man yung mga bagay na sinisimulan niya ngayon. Na marami, may maa-achieve siya dito, kaya lang ito pagmumulan nito ng inggit or marami ang I don't know, yung iba galit, yung iba inggit. Dito dahil sa kung ano man ito nakikita natin magbubunga ito. Yung love para dito sa person na ito hindi nawawala, nandun pa rin. And the offer is still there actually. <laughs> So yung minsan niya nang in-offer sa'yo, hanggang ngayon nandun pa rin yung offer na yun. And in the future, nandun pa rin yun. Parang it's up to you kung magte-take ka ng risk dito or hindi. You want a relationship dito in the past. So yung actually nakita ko yung iba sa inyo, magte-take ng risk at ipupush itong connection na ito. Kasi yung iba nga nagkakaroon ng awakening. Pero of course, dito sa reading na ito, ito ay ikaw pa rin ang masusunod. Kung gusto mo magkaroon ng partnership relationship sa inyong dalawa, malaki yung chance, lalo na kung ipupush mo yung dating offer niya na sa'yo. Okay? Or kung pipiliin mong i-accept na yun. Kasi nandun pa rin naman yun. Thank you for watching, guys. I love you all. Please do like and subscribe. And by the way, don't forget, no, hanggang August 2025 na lang ako magpapa-personal reading. Hindi na ako mag-accept muna ulit. And kung gusto mong humabol, Madam P, yan, dyan sa aming Facebook page, may admin ako na mag-a-assist sa'yo. And please do support my band, guys. Meron akong banda, bokalista ako ng bandang Sibol. So, i-search mo na lang sa Facebook, Bandang Sibol, para maka-follow ka dun sa mga kantang ginagawa namin. And yung mga nire-release namin kanta is original song yun. Ako po yung nagsusulat ng iba doon. So, sana ma-appreciate mo yung arts namin, yung creation namin. So, please do support OPM bands, guys. I love you all. And dito sa YouTube, Madam P TV, dyan namin ina-upload yung mga kanta namin. And soon, isa pa yan, no, i-activate ko ulit yung channel na yan, which is tarot reading siya, pero ang style doon is medyo comedy. If you want to watch me sa different side of me, you may want to check it out. Madam P TV. I love you guys and bye-bye.